Ito yung ating baling uway. Baling uway. Kasi yung original na uway is mayroong mga tinik. Ito naman baling uway. So maganda rin itong gamitin basta tama yung proseso na ating gagamitin. Ito ay may paraan para lumabas yung kanyang sikreto. Ang kanyang talento ay lalabas kapag tama ang paraan na ating gagamitin. So kukunin ko ito at i-demo natin kung paano ba ang proseso ng paggamit ng baling uway. Kasi kung hindi natin alam ang paggamit, hindi natin yung pakikinabangan. Kunin natin yung pinaka. Yan. Ay, may lulumbo. May lumabas na lulumbo. Ayan, kinuha ko na. Babaakin natin sa gitna. Sa inyo yung tinatawag na baling uway. So ayan, ito maganda ito. Ang paggamit nito is kailangan para lumabas yung kanyang natatagong talento ay ibababad natin sa tubig. So tinatalop yan, binabaak sa gitna. And then pag nabaak sa gitna, patutuyuin. Hindi naman yung tuyong-tuyo, yung katamtaman lang. Yung siya ay naninilaw na namumula. At dapat iwasan natin mabasa kasi pag nabasa, yan ay inaamag. So kapag yan ay napatuyo na natin, pag gagamitin na natin, ibinababad yan sa tubig. And then saka natin itatali kasi pag itinali natin yan nang hindi binabad sa tubig, yan ay malutong. Pero kapag binabad mo sa tubig, susundin yan kung ano yung gusto mong pormang pagtatali. Kung paikis, kung papilipit, susunod siya pag siya ay binabad sa tubig. Pero pag hindi binabad, ay hindi siya susunod sa iyo. Kahit paayon pa ang gawin mong tali, bibingkal at bibingkal siya. Wala mga lodi, yung ating old school na proseso ng paggagawa ng bahay. Ang tawag dito ay binuklod. Kaya lang kulang yata sa ikid ito. Yan, ang tawag sa tali na yan ay binuklod. Oh, yan.
Binuklod. Ibang garantisado na.
Kaya lang, mas maganda kung ang gagamitin natin yung uway, yung panglagay sa walis. Pero ito, ang tawag dito sa bagay na ito ay walis. Ah, ano? Bagay ng bayati. Mas maganda, ito ay ating pinatuyo bago natin gamitin. Ibababad sa tubig, and then saka natin itatali. So yan ang old school na proseso ng paggagawa ng bahay. Kung wala kang mga materyales, wala kang pambili, pwede ka pa rin gumawa ng bahay para yasyasin. Ito yung sinaunang paraan. So kailangan nating talupan yan para magmukha siyang maayos. So napakatagal ng proseso pagka wala kang power tools. Bago mo matapos itong isang ito ay napakarami na ng oras na ginamit mo and then yung iyong pwersa na ginamit. Kung power tools, easy moves lang. Malilinis mga idol yung ating kawayan, pinikas na. So ang ating solution dito para mapakinabangan natin ng mukhang maganda at maayos sa paningin is kailangan natin gamitan ng liham bilog, itong sanding disc. And then ito naman is wood cutter. <clears throat> Yung pambala, pangkahoy is pangalisin na ang ating buko. Kapag kaya na ating nasanding, ito ang kalalabasan niyan, ito magiging itsura. Lilinis siya maputi at talagang maganda sa paningin. So ito yung ating kawayan, ito naman yung ating grinder.
Yung ating dinadaan ng proseso kung saan ay hindi naman natin kailangan ng pera kung wala <laughs> talaga tayo nun at gusto natin yumari ng simpleng bahay. O ayan, ito yung kanyang proseso ng pagbububong. Ayan ang dahon ng buli. Zoom natin. Lapit tayo ng konti. O ayan. So kung ikaw ay nasa linang, meron ka lang pera na 1,000 piso, ay sapat na yon para mabuo ang bahay. 1,000 piso. Sobra-sobra na yon para makabuo ka ng bahay. O ayan. So bagin, buli, kawayan. Tapos yung mga haligi ay kahoy, madre cacao. At ano yan, ano nang. Tapos syempre meron na agad ditong baboy. Ayan. Ano yan, nakahanda dyan para umudo. <laughs> So ayan. Pero mas magandang timing ng paggawa ng bahay kubo is summer time, yung halos madalang umulan, para maiwasan natin yung pangingitim ng ating materyales. Kapag ka kasi umuulan, ang kawayan at ang buli ay umiitim. Pero kung yan ay summer, napakaganda niyan tignan. Puti yan, malinis. Pero pwede na yan. Ang mahalaga lang dyan, wag lalampas yung tubig ng ulan pag bumabagsak. So ito yung simpleng way of life na kailangan natin kung tayo ay walang sapat na budget. Pwede na. Ang kailangan lang ay tiyaga at kaalaman at syempre yung pangangatawang maayos. So yung blessing ay nasa paligid lang, yung magandang panahon.